Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang araw mga kaabante! Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas dose otso ng tanghali, diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Kabutihan at pagninilay-nilay sa Ramadan, ipinanawagan. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Charmaine, hinimok nga ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang publiko na magnilay at magpakita ng kabutihan sa kapwa habang ginugunita ang banal na buwan ng Ramadan. Sinabi niyang nakikiisa siya sa mga kapatid na Muslim sa Pilipinas at sa buong mundo na nagdiriwang ng banal na buwan. Ayon sa kanya, ang Ramadan ay mahalagang panahon upang palakasin ang pananampalataya at mamuhay ng may kapayapaan, katarungan at malasakit sa iba. Ipinaalala rin nito ng, na ang isang buwan ng pag-aayuno, mataimtim na panalangin at pagbubulay sa mga aral ni Allah upang lalong mapalapit sa Kanya. Hinihimok din niya ang lahat na gamitin ang buwang ito upang ipakita ang habag at pagmamalasakit hindi lamang sa kapwa Muslim kundi sa lahat ng tao. Dagdag pa niya, ang Ramadan ay isang pagkakataon upang tumibay ang ugnayan sa pamilya at komunidad. Nanawagan din siya na pagtibayin ang pagkakaisa ng bawat isa upang makamit ang mas maunlad at mapayapang kinabukasan. Ipinaalala rin niya na ang pag-aayuno sa Ramadan ay isang paraan ng pagpapalakas ng pananampalataya at mas malalim na koneksyon kay Allah. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, Mabangis at Walang Mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, bigas na may bukbok, hindi galing sa N F A. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, itinanggi ng National Food Authority na galing sa kanila ang bigas na nakitang may bukbok sa Cubao, Quezon City. Sa report ng N F A, ang nakitang bigas na may bukbok ay galing sa Food Terminal Incorporated na binili sa mga pribadong negosyante sa bansa. Hindi anya maglalabas ng bigas ang N F A kung may bukbok at kung sakali mang may mak- makalusot na bigas ay agad na papapalitan ito. Gayunman, inamin ng opisyal ng N F A na sa dami ng nakaimbak na bigas sa kanilang mga bodega ay hindi masasabing one hundred percent zero bukbok dahil mayroon pa rin anyang, uh, nakakalusot na paisa-isa pero siniguro na walang lalabas na may bukbok. Kasabay nito, nilinaw ng F- N F A na maaari pa rin kainin ang bigas na may amoy basta hugasan lang ito bago luto dahil normal na nangyayari ito kapag naimbak na ito sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang tanghali, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.